Nakakamiss yung ganito. Sa probinsya dati, ganito yung yung lugar namin, yung mga damo. Uh, yung buhay pala ng ano, no? Pagka malayo ka sa sa pamilya mo, <laughs> uh, nag-work abroad ka, malungkot. Malungkot yung ano, yung buhay kapag malayo ka sa pamilya mo, wala ka sa lugar kung saan dun ka lumaki, dun, dun ka nasanay. Pero alam niyo kung paano ko nalalabanan yung ano, yung tipong ganon, pagka nakakaramdam ako ng lungkot, kung paano ko na na na-overcome yung yung loneliness sa malayong lugar. Ang ginagawa ko niyan, uh, pagka yung feeling ko na para mag-isa lang talaga ako, unang-una, social, social media, isa yun sa mga nagiging pastime ko. YouTube, uh, manood mga videos, and then mag-workout. At lastly, isa sa pinaka kinakapitan ko dito para hindi ako yung panghinaan ng loob, yung sa taas talaga, Panginoon. Kasi doon ko sa kanya kinukwento lahat ng mga nararamdaman ko, yung bigat na nararamdaman ko. Although hindi ko siya nakikita, hindi ko siya naririnig, at hindi ko alam kung naririnig niya ba talaga ako. Pero alam niyo yon, naniniwala pa rin ako na sa lahat ng bagay, meron talagang lumikha. Naniniwala pa rin ako sa, sa Panginoon, although hindi ko siya nakikita at hindi ko rin naririnig yung boses niya. Pero in so many different ways, alam ko na meron talagang tayong ama. Maliban sa ama natin na magulang, meron pa rin tayong ama na lumikha ng lahat. So, doon ko sa kanya lahat kinukwento. Safe doon. Kasi pagka ikinuwento mo sa kanya, hindi nakakalabas lahat ng mga sekreto mo, lahat ng mga yung very down point na nararamdaman mo talaga, yung tipong uh, sekreto na malupit, <laughs> yung mga kalukuhan mo, yung failures mo, yung success mo, kahit sa mga sobrang mabibigat na nagagawa mo na kasalanan, ikukwento mo sa kanya, hindi, hindi siya makakalabas.
Unlike kapag ka ikukwento mo sa mga sa tao, ikukwento mo sa mga kaibigan mo, sa mga best friend mo, yung mga sekreto mo, time will come na gagamitin pa yon. Uh, don't get me wrong, pero maraming ganon. Gagamitin pa yon pagka dating ng panahon para siraan ka. Yung mga uh, pinagkukwento mo sa kanila na na sikreto, uh, yung privacy mo, darating yung panahon na ikukwento rin nila yon. <laughs> Makakalabas yon. Kaya I prefer na hindi na lang magkwento. Mas mas gusto ko yung mag-isa. Sa totoo lang. Mas gusto ko yung hindi ko kinikwento yung mga personal ko na problema sa mga sa tao. I prefer to to tell everything to Jesus. Yun na lang talaga. Uh, dito kasi no, kung nandito kayo sa ibang bansa, ang pinaka-importante talaga dito, palakasan ng loob. Palakasan ng loob. Huwag kang panghihinaan ng loob. Pero normal lang talaga. Normal lang sa tao kasi tao lang naman tayo eh. Sometimes we feel uh, very lonely. We feel hopeless. Pero normal lang yan. Pero wag na wag kayong panghinaan ng loob to the point na yung iba eh nag nakakagawa ng mga bagay na nababaliw na, nagbibigti. Huwag ganon. Uh, isipin nyo na lang na nandito kayo sa ibang bansa, nasa malayo kasi may purpose kayo. It doesn't matter kung anong klaseng goal nyo sa buhay. Basta alam ko nandito kayo kasi may goal kayo sa buhay. Yun yung magiging motivation natin. Motivation natin, no? Kung goal nyo eh uh, magkaroon ng sariling business, kaya kayo nandito para mag-ipon for the future business na gusto nyong uh, gawin. So, yun yung gawin natin. Isipin lagi natin yung first thing na naging decision natin kaya tayo umalis. Yung iba naman ay ginagawa nila to dahil sa pamilya nila. Siyempre, para sa pamilya. Kaya nangingibang bansa. So, yun, yun yung gagawin nating motivation. Kung dumating sa point na nagkaroon ka ng napakabigat na problema, isipin nyo na lang na, na nothing is permanent. Lahat yan ay lilipas din. Kahit yung problema ay lilipas din yan. Wag lang, wag lang tayong mag-isip ng negatibo masyado na ikaka-stress natin to the point na na-depress na. Uh, sana wag naman humantong sa ganun.